Nag-react ang actress TV host na si Karla Estrada sa isang artikulo patungkol sa ibinibenta niyang bahay 3 taon na ang nakalilipas. Pinalagan ni Karla ang naturang artikulo sapagkat isinama nito ang larawan ng kanilang buong pamilya, pati na ang 80 years old niyang ina sa larawan ng bahay na ibinibenta. Ayon sa caption ng artikulo, "The dream home was originally gifted to Karla by son Daniel. Karla Estrada and Daniel Padilla are selling their two-story family home for 50 million." Naglabas ng saloobin ang aktres patungkol dito at sinabing tatapusin na niya ang patungkol sa isyung ito. Aniya ay tigilan na ang pagpo-post ng larawan ng kanyang bahay at tinanong niya rin kung para saan at kailangan pang isama ang larawan nilang buong pamilya. Dagdag pa ni Karla ay kailangan bang ipaliwanag ang dahilan kapag nagbebenta ng ari-arian? Kapag raw ba nagbebenta ng ari-arian ay naghihirap na kaagad ang may-ari? Napapatanong raw siya sapagkat walang maayos na naisulat sa naturang article kaya kung ano-ano raw ang kuro-kurong naiisip ng mga sumasawsaw sa issue. Okay lang raw sana kung ipinagtatanggol sila sa mga komento ng mga nakikisawsaw na mas marunong pa sa kanila sa dahilan ng pagbenta. Para raw matapos na ang lumang balitang ito, nilinaw ni Karla na hindi na nila ibinibenta ang bahay. Buong post ni Karla Estrada, "Pasensya na at tatapusin na natin ang tungkol sa bahay ko at tigilan na ang pag-post ng bahay ko kasama ang mga anak ko pati na rin ang 80 years old na nanay ko. Para saan at kasama ang family picture namin? Nakakatuwa naman ang Preview PH at may panahon pa na ma-post ang bahay ko na for sale since 3 years ago. At hindi lang bahay ko ang may picture, pati kami ng mga anak ko ha. Tanong ko lang, ano po ang koneksyon ng picture naming mag-iina sa bahay na for sale? Eh may pangalan ko naman na buo pa nakasulat na may-ari ng bahay. Ano ba ang dapat talaga pag nagbenta ang isang tao ng ari-arian niya? Ipaliwanag ang dahilan ng pagbebenta? Kasama ba sa requirements ng mga broker ang sabihin ang dahilan pag nagpapabenta ng properties namin? Kailangan naghihirap na sa buhay agad kaya nagbebenta ng ari-arian? Medyo malayo ata sa katotohanan yun. Kasi masisipag kami sa buhay. Kaya may katanungan ako dahil wala kasing write-up na maayos para sa post na ito, Miss Kat Cabral from Preview PH, kaya kung ano-ano na ang kuro-kuro ng mga sawsawero at sawsawera. Basta na pinost nyo lang sa wall nyo, eh napakaluma na ho at di nyo naman trabaho na ipost yan ng paulit-ulit, unless broker na ang pahayagan nyo. Okay lang kung ipinagtatanggol nyo kami sa mga sawsawero at sawsawera na walang masabing matino kasi nga puro haka-haka lang.
Mas alam pa nila ang dahilan ng pagbebenta ko ng isa sa mga ari-arian namin. Dami niyong oras magbigay ng komento sa buhay ng iba na walang kayong alam ha. Pero check nyo muna, baka may mga kapamilya kayo dyan na kumakalam ang sikmura, unahin nyo yun. O eto na para na rin sa latest update about my house, at nang matapos na ang luma ng balitang ito. My house is not for sale anymore. Kaya sa mga panay post dyan hanggang ngayon na mistulang pa-broker na kayo, ayan na ang latest. Para updated naman ang post ninyo. Kung ayaw nyo sa amin, wag nyo kami pag-aksayahan ng panahon.